Uh, maabigya kabusan na si kayo namin, kaarok, ari taga Pangasinan, lahat po kayo. Uh, narato kayo namin, uh, lahat po kayo, mahal na mahal ko po. Uh, sana po huwag niyong kalimutan po mag-subscribe, mag-like and share para palagi kayong updated sa aking YouTube channel. Ang i-share ko po sa inyo ay yung patungkol po sa poder ng Infinito Diyos. Ang Infinito Diyos po ay napakabisa po, magandang gamitin po sa spiritual, pati kumbate, lahat po. Uh, maasahan po nyo ito, ang Infinito Diyos. Ito po yung gamit ko rin po, uh, uh, Infinito Diyos, sa, sa Benito, uh, at iba pa ang aking ginagamit. At mag-share mo muna ako sa inyo ng herbal po na magagamit po nyo para alam nyo po. Ang dahon at balat ng akasya ay nilalaga, pananakit ng puson, pananakit ng tiyan. Uh, maganda po ilaga to sa mga sumasakit po yung mga puson sa tiyan. Uh, pangalis po rin po ito ng hangin sa uh, tiyan. Sana po uh, alam niyo po yung daw, uh, balat ng akasya. Yun po, tanggalan niyo po yung balat. Kahit kumuha po lang kayo ng konti, ilaga nyo. Kung halimbawa nananakit po yung tiyan nyo o puson, number one po ito ng uh, balat ng akasya. Ilaga po nyo ng fifteen minutes, tapos pa, palamigin, tapos inumin nyo po. At kung halimbawa ininom nyo po, dapat kabisaduhin nyo po yung uh, sinabi ko sa inyo na um, O Virgo Virgen Maria Opiklom, Jesus Maria Mamamin. O Virgo Virgen Maria Opiklom, Jesus Maria Mamamin. Ito po yung ibubuga nyo sa mga herbal. Uh, pangkonsagra sa mga herbal po yun. Uh, kay Mahal na Birhen po yun. Uh, ibabahagi ko po. Uh, sa susunod pong video ko po ay i-share ko po yung O Virgo Virgen Maria Opiklom, Jesus Maria Mamamin, para alam nyo po, kopyahan nyo na lang po. Maraming salamat po. Uh, salamat po. Ang i-share ko po sa inyo yung uh, poder ng Infinito Diyos. Uh, una po ay magdasal po ng Ama Namin, na sumasampalataya, at isunod po yung orasyon. Usalin ko po yung orasyon. Divino, Dignum, Magnum, Ma, Mitam, Makam, Hum, Cruz, Domini, Internum, Tremenda, Cuius, Deum, Nobi, Subdensa, Genta, Valuis, Benedictus, Patrem, Sabium, Misitim, Octus, Plaulicenter, Deliciam, Ilium, Pater internam librami salvami mirum mitam mitam makam miormam pakmamitam cruz hum cruz. Usalin po sa isip lamang po, po sa dibdib ng tatlong beses. Usalin ko na lang po. Divino dignum magnum mitam mikam hum cruz Divino eternum remenda ruius Deum nobi subdensa Gintabalius Benedictus Patrem Sabium Misitim Uctus Plausinter Deliciam Ilium Pater Eternam Liberami Salvami Mirum Mitam Mi, Mitam Makam Yoram Akmamitam Cruz Hum Cruz. Narito po ang orasyon, tatlong beses po usalin po. Ito. Ah, poder ng Infinito Diyos. Ito, maganda po itong gamitin pang poder. Ah, yung bago pa lamang po sa spiritual, ah, nag-aaral lang po, ito maganda pong poder po yun. Maiksi lang po ito pero kompleto po ito na poder ng Infinito Diyos. Kinakakatakutan ng mga masamang espiritu, demonyo, masamang elemento, mga lamang lupa, duwende, kinakatakutan to. Ito po yung ginagamit ko rin. At kung nag-uusal po kayo, kung bago lang po kayo ay pwedeng basahin po. Pag na-memorize nyo na po, uh, pag na-memorize nyo na po, usalin nyo na po sa isip lamang po ito. Kung saan man kayo maglalakbay, saan kayo pupunta, usalin nyo po ito. Ito ay number one po, ang protection po ito. Infinito Diyos. Sana po tangkilikin nyo palagi aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Mag-subscribe, mag-like, and share para updated po kayo sa aking susunod na video. Pa-shout out po sa inyong lahat. Shout out. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye po. Abiga kabusan na sikay namin. Po, bye-bye po.